Ayan. Ayan o, Merry Christmas.
Oh, tawag, tawag mga kasama.
Tawag sa mga kasama.
Ayan na. Ayan na.
Ayan o.
Oh. Ayan na.
Ayan, Merry Christmas.
Oh. Merry Christmas.
Ilan ba yan siya? Ayan.
Asan pa? Lapit na kayo. Jollibee yan.
Okay. Ilan pa? Okay.
Oh, mayroon pa dyan?
Ayan.
Ere, tama na.
Meron, meron lahat yan.
Oh, sige.
Oh, wala. Wala daw yun.
Kailangan na, bigyan na kita.
Nabigyan na ba yun? Wala daw yun.
Oh, yun, nabigyan. Tama na. Oy.
Tama na, okay na. Nabigyan na.
Doble-doble.
Okay, tag isa-isa lang.
Tag isa-isa lang. Kawawa naman iba. <laughs>
O M G.
Tuwa.
O M G.
Ah, si Lolo, nangingi. Ayan, oh.
Sana pala kinukuha na natin, ano?
Ayan na si Lolo, oh. Ayan.
Thank you.
Ayan na. Merry Christmas.
Ikaw na tayo. Bata!
Ayan na, ha.
Ano lang, ha? Isa-isa, oy!
Pila-pila muna. Isa-isa lang.
Wala agawan.
Isa-isa lang.
Hello!
Isa-isa lang, isa-isa lang, isa-isa lang.
Isa-isa lang. Tatandaan mo yung mukha.
Kuya.
Tatandaan mo yun yung mukha.
Oh, pumila muna. Pila, pila, pila.
Pila lang, pila.
Pila lang po, pila.
Pilahin mo sila.
Pila lang, pila. Hindi pwede. Kanina nabigyan na, di ba?
Hindi nga po kami, di po ako
Bakit? Sige na, yung isa-isa lang. Isa-isa lang talaga. Isa, isa. Ano, tawa, ah, papila, papila. Isa-isa lang. Para lahat mabigyan. Isa-isa lang, isa-isa lang. Isa lang. Mayroon na ba yung iba dyan?
Okay, pahinga akong dalawa dito, maliit.
Eto, ito.
Isa pa.
Pila-pila muna kayo.
Pila muna kasi. Oh, ito, ito. Bata, bata, bata lang. Pero matanda.
Hindi, hindi ko makita pila yung bata muna.
Oy, yung, yung mayroon na, umalis na.
Yung nabigyan na. Nabigyan na, okay na. Sige na, tapos na, umalis na. Umalis na yung tapos na.
Meron na, tama na.
Oy, mga bata muna. Mga mga bata muna.
Ang dami ng bata.
Bata muna.
Tama na yung ano, tama na. Nakakuha na, tama na. Oy.
Wala. O yung kapatid mo, wala man dito. Yung nandito lang ang bibigyan. Hindi kasali yung matanda. Bata lang po.
Bigyan mo na, oh, tama na. Kayo, walang babalik ha?
Ala, oy.
Walang babalik.
twenty?
Walang babalik.
Ayan na, tama na.
Mayroon ka na eh.
Wala na, tama na, tama na. Wala na, ubos na. Wala na, yan naman na. Doon na sa kabila.
Ito, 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 ito. Ito, ito.
Sa kabila na. Sino ba?
Ito na, ito, ito. Oh, oh, ito na.
Sige na, wala na, wala na. Oh. Wala na yun, wala na yung karton.
O, dalawa na lang to. Wala na.
Wala na, wala na. Sa bata mo na ibigay, sa bata na lang, sa bata na. Sa bata mo na ibigay.
Wala na.
Wala na?
Wala na, oh.
Wala na.
Wala na, wala na.
Baba, nakakuha ka na, bumalik ka na naman. Nakailang balik yun.
Mamaya, mamaya na lang, mamaya.